Kabanata 666. Kabanata 666. Ang pamilyang Stonebrook ay isa sa apat na pangunahing pamilya sa katimugang rehiyon, na ang lahat ng kanilang mga matatanda ay mga Divine Grandmaster. Si Septimus, sa partikular, ay isang middle stage na banal na Grandmaster. Talagang nakakatakot ang kanyang kapangyarihan. Habang ginagawa niya ang kanyang paggalaw, ang pressure mula sa kanyang pinakawalan na aura ay naging mahirap para sa sino mang malapit na huminga. Nagkatinginan sina Hendrik at Abigail na puno ng pag-aalala ang mga mukha, at maging ang mga mata ni Caitlin ay kumislap sa pag-aalala. Ngunit kakaunti ang kanilang magagawa. Wala silang kapangyarihan na pigilan ang pamilya Stonebrook sa pagpatay kay Sebastian. Kasing bilis ng kidlat na tumama si Septimus sa pag-abot ng kamay niya para hawakan ang leeg ni Sebastian. Tulad ng tila siya ay magtatagumpay, si Sebastian ay biglang sumalungat, nag-react ng mas mabilis at direktang nagpatong ng suntok sa palad ni Septimus. Sa isang matunog na tunog, nabasag agad ang braso ni Septimus. Arg! Isang masakit na sigaw ang pinakawalan ni Septimus at napaatras sa takot. Pagkatapos, sa isang mabilis na paggalaw, hinabol siya ni Sebastian at hinawakan si Septimus sa lalamunan. Ano? Nagkagulo ang mga tao. Lahat ay lubos na natigilan. Ang isang makapangyarihang middle stage na Divine Grandmaster tulad ni Septimus ay natalo sa isang galaw ni Sebastian. Ang lakas ni Sebastian ay hindi nakakatakot. Si Corbin at Caitlin ang pinakanagulat. Hindi nagtagal, sumali si Sebastian sa assessment ng Netherworld Sect. Para sa kanila, si Sebastian ay isang ordinaryong tao, marahil sa karamihan ay isang mandirigma. Pagkatapos ng lahat, kung siya ay isang Grandmaster o Divine Grandmaster, bakit siya mag-abala sa assessment? Si Camden sa una ay natigilan, pagkatapos ay nag-uumapaw sa galit. Minamaliit talaga kita. Kung pakakawalan mo ngayon si Septimus, baka iwan kong buo ang bangkay mo. Si Heather ay parehong nabigla at nagalit, at sumigaw siya, "Sebastian, siya ay mula sa pamilyang Stonebrook. Kung maglakas loob kang patayin siya, wala kang libingan na mapagpahingahan." Lumapit din si Trey kay Sebastian, puno ng pagpatay ang mga mata nito. Gayunpaman, humakbang pasulong si Caitlin. "Mr. Camden, pwede ba akong humingi ng pabor? Sasabihan ko siya na pakawalan si Septimus, at bilang kapalit, hindi mo siya papatayin." Sa simula pa lang ay napansin na ni Camden si Caitlin. Bagamat nakatago ang kanyang mukha, mayroon siyang hindi maikakailang pang-akit na pumukaw sa kanyang interes.
Sa malapit na distansyang ito, nakita siya ni Camden na mas nakakaakit kaysa sa naisip niya. Tumango siya at sinabing, "Ibibigay ko sa iyo ang pabor na to, Ms. Gardner. Basta't papakawalan niya si Septimus, dukutin niya ang sarili niyang mga mata, at baliin ang magkabilang kamay niya, hindi ko siya papatayin." Sumagot si Caitlin, "Mr. Camden, hindi ba medyo malupit ang pagdurog ng kanyang mga mata at pagkabasag ng kanyang mga kamay?" Ms. Gardner, itinuturing ko na mabuti akong tao sa pag-aalok ko nito. Ito ang bottom line ko. Ipinahayag ni Camden sa tono na walang puwang para sa negosasyon. Nilingon ni Caitlin si Sebastian at bumulong, "Di ba binalaan na kita? Bakit ka pa sumama? Hindi naman isang patibong ang lugar na ito. Bakit hindi ako pupunta?" Kontra ni Sebastian. Nakaramdam ng pagkabigo, sinabi ni Caitlin, "Hindi ko napagtanto na ang iyong lakas ay napakabigat, ngunit hindi ka pa rin maaaring maging mayabang. Ang kapangyarihan ng pamilyang Stonebrook ay higit na higit sa iyong imahinasyon. Ang pagdurog ng iyong mga mata at pagbali ng iyong mga kamay ay ang pinakamahusay na resulta na magagawa ko. Makipag-ayos para sa iyo." Bahagyang ngumiti si Sebastian at sumagot, "Ms. Gardner, nagpapasalamat ako sa kabutihan mo, pero hindi ko hilig ang kawan ang sarili ko. Alam kong mahirap tanggapin, pero mas mabuting mabuhay ng miserable kaysa mamatay. Kung mapangalagaan mo ang iyong buhay, masisiguro kong mamuhay ka ng comfortable sa natitirang bahagi ng iyong mga araw," alok ni Caitlin. Kalmadong tumugon si Sebastian, "Nagpapasalamat ako sa magandang intensyon mo, pero hinding-hindi ko sasaktan ang sarili ko. At saka, mga payaso lang ang mga to. Ano ang magagawa nila sa akin?" 11. Sa isang matunog na kaluskos, natapos magsalita si Sebastian at pinitik ang leeg ni Septimus. Nanlaki ang mga mata ni Septimus sa gulat bago siya bumagsak ng walang buhay sa lupa. Diyos ko! Pinatay ba ng lalaking ito ang ikapitong elder ng Stonebrook family? Grabe yon. Nagulat ang lahat. Kabanata 667. Ikaw. Nako. May gustong sabihin si Caitlin, pero sa huli, napabuntong hininga na lang siya. Naunawaan niya na para sa isang malakas na tao, ang pagkawala ng parehong mga mata at kamay ay isang kapalaran na mas masahol pa kaysa sa kamatayan. Imbes na mabuhay na mas masahol pa sa aso, mas mabuting lumaban hanggang kamatayan.
Bagamat maliit ang mga pagkakataon, at least si Sebastian ay maaaring mamatay sa pakikipaglaban ng buong tapang. Septimus. Ang mga miyembro ng pamilya Stonebrook ay sumabog sa galit. Nanggagalaiti sa galit si Camden habang sumisigaw, "Sebastian Wilder, paano mo nagawang patayin si Septimus? Hindi ako makukontento hanggat hindi kita napapahirapan ng ilang araw. Trey, sirain mo ang cultivation niya para sa akin." Sa totoo lang, hindi kailangan ni Trey ang utos ni Camden. Naglalakad na siya palapit kay Sebastian, lalong lumalakas ang pananakot ng kanyang aura. Sa bawat hakbang pasulong, tumitindi ang presensya niya. Bawat yapak ay nag-iiwan ng malalim na bakas sa matigas na sahig na batong diamante. Ang lakas ng aura niya. Mukhang napakalakas talaga ng cultivation ni Trey. Malamang nasa late stage na Divine Grandmaster level na siya. Malamang nasa gitna na siya ng pinakamataas na stage na siya ng Divine Grandmaster, ngunit sinasabing may kakayahan si Trey na lumaban ng higit sa kanyang antas, na maihahambing sa isang late stage Divine Grandmaster. Sino ang nakakaalam kung anong antas ang cultivation ni Sebastian? Mabilis siyang tumama noon. Tiyak na magiging isang matinding labanan ito. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. "Trey, saluhin mo ang espada." Sigaw ni Camden sabay hagis ng mahabang espada kay Trey. Hinawakan ni Trey ang espada at agad na binunot mula sa kaluban nito. Isang ang umalangaw sa hangin, na nagpakawala ng isang alon ng nakakatakot na layuning pagpatay. Sa isang iglap, ang temperatura sa paligid ay tila bumagsak, na nag-iwan sa lahat ng pakiramdam na parang nahulog sila sa isang nagyayelong kailaliman. Mabilis na napuno ng pangamba ang kanilang mga puso. Ito kaya ang Godslayer Blade ng Stonebrook family? Isang miyembro ng pamilyang Stonebrook ang buong pagmamalaki na nagsabi, "Tama. Ito ang Godslayer Blade ng ating pamilya Stonebrook. Ang ating mga ninuno ay minsang gumala sa mundo gamit ang espadang ito, at kasama nito, bihira silang makatagpo ng isang kapantay. Hanggat ang isa ay may hawak ng Godslayer Blade, ang kanilang lakas sa pakikipaglaban ay agad na tumaas ng isang buong antas." Natigilan ang lahat. Hindi nila inaasahan na dadalhin ni Camden ang Godslayer Blade. Si Sebastian ay tiyak na mapapahamak ngayon. Sa dagdag na kapangyarihan ng Godslayer Blade, kahit na ang huling yugto ng mga banal na Grandmaster ay hindi makalaban kay Trey. Ang pagkatalo kay Sebastian ay magiging napakadali. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ang Godslayer Blade ay isang kilalang mahiwagang artifact, na sinasabing isang top-tier na sandata na maaaring maghiwa sa bakal na parang clay.
At narito si Sebastian, walang dala anong pagkakataon ang ginawa niya. Tuwang-tuwa si Trey habang itinutok ang espada kay Sebastian. Puputulan ko ang mga paa mo gamit ang espadang ito at pagkatapos ay ipauubaya kita kay Mr. Camden para harapin. Sinulyapan ni Sebastian ang Godslayer Blade at tumango. Hindi na masama. Maganda ang espada na yan. Kailangan ko ng sandata, at pwede na ang isang to. Baliw siguro ang lalaking ito. Sa Godslayer Blade, ang pagpatay sa kanya ay parang isang paglalakad sa parke. Ngunit ang sinasabi niya ay ang pagkuha ng espada. Nakakatawa. Nagtawanan ang mga tao, nakatingin kay Sebastian na parang tanga. Nasa bingit ka ng kamatayan at matigas pa rin ang pagsasalita. Gagamitin ko itong Godslayer Blade para putulin ang bibig mo at tingnan kung alin ang mas matigas, ang iyong bibig o ang talam na ito. Nanunuya at umatake si Trey, ibinaba ang Godslayer Blade pababa kay Sebastian. Kabanata 668. Pumikit si Caitlin, hindi nakatiis na panoorin ang pagpanaw ni Sebastian. Noong una, labis niyang hinanakit ang lalaking kumuha sa kanyang pagkabirhen, ngunit nang huminahon at magmuni-muni ay hamupa na ang kanyang puot. Kung hindi dahil kay Sebastian ay nadungisan na siya ng matandang hamak na iyon, kaya mas pinili niya ang sarili niya na si Sebastian. Kahit papaano ay bata at gwapo si Sebastian, at kumilos siya para iligtas siya. Na ang lahat ay ginawa ang kanyang mga aksyon na medyo mapapatawad. Matapos makilala si Sebastian ng kaunti, nagsimula pa siyang magkaroon ng ilang damdamin para sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit siya ay palaging katutubo na pumapasok sa tuwing siya ay nasa panganib, hindi niya gustong makita siyang mamatay. Gayunpaman, napagtanto niya na ang lakas ni Sebastian ay higit pa sa kanya, at hindi niya kailangan ang kanyang proteksyon. Sa sandaling iyon, pakiramdam niya ay wala na siyang lakas. Ang mga nagtangkang pumatay kay Sebastian ay ang pamilyang Stonebrook. Kahit ang buong Netherworld sect niya ay hindi maglalakas loob na pukawin sila. Ang gitnang tuktok na yugto ng banal na Grandmaster na si Trey ay humawak ng Godslayer Blade. Habang iniaagaw niya ang kanyang espada, isang nakabulag na puting talam na aura ang napuno ng malakas na lakas. Tila hahatiin nito ang lupa sa dalawa. Sa sandaling iyon, ang enerhiya sa loob ng ilang milya ay lumundag ng marahas, na lumilikha ng isang mapang-ipong kapaligiran na nagpabigat sa lahat ng naruroon. Ang mga may mahinang cultivation ay bumagsak sa lupa habang nanginginig. Nilalayo ni Trey na mahuli ng buhay si Sebastian, kaya ang target ng kanyang espada ay ang braso ni Sebastian.
Akmang tatama na ang talam, biglang gumalaw si Sebastian, inabot ang kamay para kunin ang Godslayer Blade. Nililigawan mo si kamatayan. Ngumisi si Trey, puno ng kalupitan ang kanyang ekspresyon. Ang subukan at ihinto ang pamamaraan ng Godslayer Blade gamit ang walang laman na kamay ay lubos na kalawalawa. Isang malakas na kalabog ang umalingawngaw nang tumama ang talam sa palad ni Sebastian. Gayunpaman, sa halip na makitang may dugo at putol-putol na laman, ang espada ay tumigil na patay sa kinatatayuan nito nang mahigpit itong nakahawak sa hawak ni Sebastian. Paano nangyari to? Nanlaki ang mga mata ni Trey, puno ng gulat at hindi makapaniwala. Lahat ng naruroon ay parehong natigilan dahil hindi sila makapaniwala sa kanilang nakikita. Diyos ko! Nahuli niya ang Godslayer Blade gamit ang kanyang kamay. Nakakabaliw ito. Ano bang level ng lalaking to? Paano siya naging ganito kalakas? Desperado na inilabas ni Trey ang kanyang enerhiya, sinusubukang alisin ang Godslayer Blade mula sa pagkakahawak ni Sebastian. Binigay niya ang lahat ng kanyang lakas, ngunit hindi ito natinag kahit isang pulgada. Tama na yan. Labat mo na lang, mahinahong sabi ni Sebastian. Sa bahagyang pagpupersage ng kanyang espiritual na enerhiya, agad na binitawan ni Trey ang hawakan ng espada, na para bang nabugbog siya ng kuryente. Sinuri ni Sebastian ang Godslayer Blade habang tumatango sa kasiyahan. Hindi masama ang espadang ito. Mula ngayon, akin na ito. Ibalik mo ang espada. Sigaw ni Trey na may halong galit at gulat, naikuyom ang mga kamao at sinuntok si Sebastian. Ang Godslayer Blade ay isang pinahahalagahang kayamanan ng Stonebrook family, at ang pagkawala nito ay magkakaroon ng malalang kahihinatnan. Kinailangan niyang bawiin ito. Isang nakakasilaw na puting ilaw ang kumislap, na sinundan ng isang nakakabinging boom habang ang isang nakakatakot na alon ng enerhiya ay sumabog at kumalat sa lahat ng direksyon. Nang hamupa ang kaguluhan, nakita ng lahat si Trey na nakatayo roon, nanlamig sa gulat. Sa sumunod na sandol, isang manipis na pulang linya ang lumitaw sa leeg ni Trey, dahan-daang lumalawak makalipas ang ilang segundo, bumuhos ang daloy ng dugo. Ang kanyang ulo ay gumulong sa lupa, at ang kanyang walang ulo na katawan ay bumagsak. Tumahimik ang buong lugar, at lahat ay nakatitig sa mga mata, ang kanilang mga ekspresyon ay puno ng pagkabigla at takot. Sina Martin at Heather, lalo na, ay nahawakan ng matinding takot.
Hindi nila sinasadyang napukaw ang isang hindi maisip na nakakatakot na puwersa. Kabanata 669. Laking gulat ni Camden. Nanginginig ang daliri niya habang nakaturo kay Sebastian, "Naglakas loob ka talagang patayin ang dalawang matanda sa pamilya natin. Gusto mo na bang mamatay?" Ngumisi si Sebastian. Pumatay o mamatay lang ang pagpipilian. Kung sa tingin mo kaya mo akong patayin, kaya rin kitang patayin. Ikaw naman ngayon. Parehong natakot at nagalit si Camden. Sebastian, binabalaan kita. Ako ang tagapagmana ng Stonebrook family. May lakas ka ba ng loob na patayin ako? Mabilis na sinabi ni Heather, Sebastian, huwag kang masyadong maangas. Ang kapangyarihan ng pamilyang Stonebrook ay higit sa lahat ng maiisip mo. Puno sila ng mga dalubhasa ng walang katulad na kasanayan. Ang aking magiging biyenan ay isa sa mga nangungunang eksperto sa timog mga rehiyon, kaya ang pagpatay sa iyo ay napakadaling gawin. Ang tatangga nyo. Talagang bagay. Kayong dalawa sa isa't isa, sarkastikong sabi ni Sebastian. Sino ang tinatawag mong tanga? Ikaw ang tanga. Buong pamilya mo. Galit na sigaw ni Heather kay Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Mamamatay ka na, pero sinisigawan mo pa rin ako. Kung hindi kalokohan yan, hindi ko alam kung ano. Ano? Balak mo talaga kaming patayin. Biglang natakot si Heather. Parehong nagalit at natatakot si Camden habang sinabi niya, Sebastian, kung maglakas loob kang patayin ako, hinding-hindi ka pakakawalan ng pamilya namin. Hindi lang ikaw, kundi lahat ng taong pinapahalagahan mo ay magbabayad ng buhay. Napangisi si Sebastian. Ang iyong pamilya ay maaaring mukhang makapangyarihan sa iba, ngunit hindi sa akin. Kayo ay walang iba kundi mga clown. Kung nagpadala ka ng isang tao sa akin, papatayin ko ang taong iyon. Kung nagpadala ka ng dalawa, papatayin ko silang dalawa. Kung magpadala ka ng isang buong hukbo, papawiin ko sila. Kung ang buong pamilya mo ay lumapit sa akin, lilipol ko ang bawat isa sa inyo. Lalong lumakas ang boses ni Sebastian habang nagsasalita. Sa pagtatapos, ang kanyang boses ay dumadagandong, na nagpapadala ng panginginig sa gulugod ng lahat. Ang karamihan ay natigilan sa katahimikan. Walang makapaniwala kung gaano kasanggit si Sebastian, na nagpahayag ng kanyang layunin na lipulin ang pamilyang Stonebrook. Kung sinabi niya ito noon pa lang, mababa ang tingin sa kanya ng lahat at iisipin na nagsisinungaling siya.
Gayunpaman, pagkatapos masaksihan ang nakakatakot na lakas ni Sebastian, lahat ay natakot sa kanya. Galit na galit si Camden. Sinabi niya, talagang puno ka sa iyong sarili. Ang aming pamilya ay tumayong matatag sa loob ng mahigit 1,000 taon, kasama ang hindi mabilang na mga banal na Grandmaster at Grandmaster. Sa tingin mo ba kaya mo kaming lalabanan mag-isa? Ibigay mo ang Godslayer Blade Technique at pumunta ka sa bahay ko para aminin ang mga pagkakamali mo. Baka kung ganoon, baka hayaan ka naming mabuhay. Kung hindi, ginagarantiyahan kong wala ka na ring libingan inilihing. Malamig na tumawa si Sebastian. Mapupunta man ako o hindi sa isang libingan, hindi mo ito makikita. Huwag kang maglakas loob. Napangisi si Camden. Sa loob-loob niya, natatakot na siya sa kanya. Tinipon niya ang lahat ng mga eksperto mula sa pamilyang Stonebrook sa paligid niya habang handa silang tumakas anumang oras. Gayunpaman, tiningnan siya ni Sebastian ng may pang-aalipusta. Humakbang siya pasulong, nagpakawala ng napakatinding aura. Sa isang iglap, pinabigat ng mapang-ipang puwersa ang lahat ng naruroon. Ang mga nasa ibaba ng antas ng Grandmaster ay bumagsak sa lupa, nanginginig ng hindi mapigilan. Maging ang mga Grandmaster ay nagpupumilit na manatiling nakatayo, ang kanilang mga binti ay nanginginig sa takot. Atake! Patayin mo siya! Malamig na utos ni Camden. Kahit na ang mga Grandmaster mula sa pamilyang Stonebrook ay napuno ng takot, wala silang pagpipilian kundi sundin si Camden. Nagngangalit ang kanilang mga ngipin, tumakbo sila patungo kay Sebastian. Si Camden ay hindi sumali sa away. Sa halip, ginamit niya ang kaguluhan upang tumakas. Si Sebastian ay nagsuot ng mapang-asar na ekspresyon. Sa pamamagitan ng pag-wave ng kanyang kamay, isang napakalaking enerhiya ang sumabog. Nagkaroon ng nakakabinging boom, at ang mga Grandmaster ay umubo ng dugo habang sila ay pinalipad. Bago pa man sila tumama sa lupa, lahat sila ay namatay sa lugar. Laking gulat ng mga tao. Ang mga Grandmaster mula sa pamilyang Stonebrook ay napawi sa isang galaw. Para kay Sebastian, ito ay isang piraso ng cake. Ang sobrang dali nito ay nakakatakot. Bumagsak si Heather sa lupa, at namutla ang mukha niya sa takot. Sa sandaling iyon, sumugod si Martin kay Heather. Hinawakan niya ito sa balikat at tumalon sa ere, sinubukang makatakas. Ngumisi si Sebastian. Walang pag-aalinlangan, inabot niya ang isang mabilis na kilos, na parang humahawak sa manipis na hangin.
Kaagad, isang hindi nakikitang puwersa ang humila kina Martin at Heather mula sa kanilang kinatatayuan, at marahas na hinampas sila sa lupa. Nabasag ng impact ang sahig sa ilalim ng mga ito, na nagpapadala ng mga labi at alikabok na umiikot sa hangin. Si Heather ay umubo ng isang subo ng dugo dahil siya ay mas mahina kaysa kay Martin. Ang mga tao ay napaatras muli sa takot. Sa kabila ng pagiging isang banal na Grandmaster, si Sebastian ay tila isang duwag sa harap ni Sebastian. Samantala, nakarating na si Camden sa base ng pader. Habang naghahanda siyang tumalon, humampas muli si Sebastian. Kabanata 670. Bagamat mahigit 33 talampakan ang pagitan nila, si Sebastian ay gumawa ng isang simpleng paghawak sa hangin, at si Camden ay agad na kinaladkad patungo sa kanya ng isang hindi nakikita, napakalakas na puwersa. Habang itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay, inangat si Camden sa hangin kasama nito. Pagkatapos, sa isang biglaang paghulos ng kanyang kamay, si Camden ay marahas na hinampas sa lupa. Ang epekto ay lumikha ng isang napakalaking bunganga sa solidong sahig, na nagpapadala ng alikabok sa hangin. Kahit na si Camden ay isang Grandmaster, siya ay naiwang wala sa sarili. Umubo siya ng puno ng dugo at nanlaki ang mga mata sa gulat. Ang lakas na taglay ni Sebastian ay higit pa sa anumang naiisip niya. Nakakakilabot na nagpalamig ng dugo. Ang mga tao ay manhid na sa panoorin para sa kanila, si Sebastian ay hindi na isang tao kundi isang Diyos. Paano pa ang isang tao ay nagtataglay ng gayong mapangwasak na kapangyarihan? Ang pagpatay mula sa malayo ay tila napaka-effortless at madali sa kanya. Kahit na ang pinakamakapangyarihang mga Divine Grandmaster ay walang magawa sa kanyang presensya. Laking gulat din ni Caitlin. Noon pa man ay itinuturing niya ang kanyang sarili na isang kababalaghan. Kahit sa walong mahuhusay na kabataan at apat na magagaling na babae, naniniwala siyang ang tanging kawalan niya ay ang kanyang edad. Nagtitiwala siya na kaya niyang tumayo sa pantay na lupa sa alinman sa kanila. Natitiyak pa niyang maaabot niya ang Divine Realm bago ang edad na 25. Gayunpaman, nang nasaksihan ang nakakatakot na lakas ni Sebastian, ang lahat ng kanyang pagmamataas at pag-asa ay nasira sa isang iglap. Bagamat mas matanda sa kanya si Sebastian ng mga 10 taon, napagtanto niya na kahit nabigyan pa siya ng isa pang 10 taon, hindi na niya maaabot ang antas nito. Ang lakas niya. Talagang hindi ka panipaniwala, bulong ni Martin sa pagkamangha.
Bilang pinuno ng Netherworld Sect, nakatagpo siya ng hindi mabilang na makapangyarihang mga individual, ngunit ang mga kakayahan ni Sebastian ay higit pa sa anumang nasaksihan niya. Bumantong hininga ang isang matandang lalaki sa malapit. Maaaring mukhang nasa late 20s pa lang ang master na ito, pero mas malaki ang aktwal na edad niya. Kung hindi, paano siya magkakaroon ng ganoong nakakatakot na kapangyarihan? Tumango si Martin bilang pagsang-ayon. Oo. Baka mas matanda siya sa ating dalawa. Matapos pilitin ang kanyang mga sugat, mabilis na lumuhad si Camden sa lupa at gumapang patungo kay Sebastian na parang binugbog na aso. Nakiusap siya, "Patawarin mo ako, Ginoo. Alam kong mali ako. Maawa ka at iligtas mo ang aking buhay." Mapanulisang tugon ni Sebastian, "Hindi ka ba masyadong maangas kanina? Hindi ako sanay na nakikita kang nangungulila sa paanan ko at nagmamakaawa ng ganito. Mas pinili ko ang maangas at mapagmataas na bersyon mo. Sir, ako'y naging bulag at tanga, at lubos kong pinagsisihan ang pagkakasala sa iyo. Pakiusap, nakikiusap ako sa iyo, maawa ka sa akin. Hayaan mo akong umalis na parang simoy ng hangin lamang." Isinandal ni Camden ang kanyang noo sa lupa, ang bawat impact ay umaalingawngaw na parang tambol. Hindi na siya kasing cocky gaya ng dati. Ngayon, siya ay walang iba kundi ang isang sniveling duwag, groveling sa takot. Sa kabila ng suporta ng kanyang makapangyarihang pamilya, lubos siyang natakot. Sa sandaling iyon, hindi man lang siya nang ahas na lumaban. Gusto mong dukitin ang aking mga mata, putulin ang aking mga kamay, at gawin akong magmakaawa sa kamatayan, kaya bakit kita patatawarin? Tanong ni Sebastian na nakangiti. Sir, kasalanan ko po. Si Heather na yon ang nagtulak sa akin sa ganito. Siya ang may kasalanan. Kung kailangan mo ng paghihiganti, sunduin mo siya. Sangla lang ako sa lahat ng ito. Gagawin ko. Kahit anong hilingin mo, maawa ka. Desperadong pakiusap ni Camden. Hindi ba si Heather ang iyong fiancé? Ang pagkakanulo sa kanya ng napakabilis. Hindi ka ba masyadong malupit? Tanong ni Sebastian. Mabilis na sinabi ni Camden, "Sir, mali ang pagkakaintindi mo. Heather was always meant to be yours. Kahit na ayaw mo sa kanya, walang ibang lalaki ang may karapatang hawakan siya. Nalinlang ako sa kanya. Kaya pakiusap, patawarin mo ako." Muli siyang yumuko, isinandal ang ulo sa sahig. Sige. Hindi kita papatayin sa pagkakataong to, pero kapag ginalit mo ako ulit, buburahin ko ang buong pamilya mo.
Malamig na sabi ni Sebastian. Pakiramdam ni Camden ay parang nabigyan siya ng reprieve mula sa kamatayan. Pumikit siya at tumakas ng mabilis dahil sa takot na baka magbago ang isip ni Sebastian. Nilingon ni Sebastian sina Martin at nanginginig. Kasunod ng pangunguna ni Camden, napaluhod si Heather ng may malakas na kalabog bago gumapang papunta kay Sebastian at hinawakan ang binti nito. Sebastian, alam kong mali ako. Pakiusap, patawarin mo ako sa pagkakataong to. Nagmamakaawa ako sa'yo. Sinubukan ni Heather na magmukhang kaawa-awa habang humihingi ng simpatiya. Layas.